Passable pa.
Guys, not passable pa sa sawat ha. Tingnan nyo yan, no, tumirik.
Parang tumirik na, kaya tinulak niya na lang.
May pilat. Ah, grabe.
Lang mula dito.
Yan na lang tayo dadaan.
Kaya yan, kinaya ng tricycle. Passable pa.
Guys, not passable pa sa sawat ha. Tingnan nyo yan, no, tumirik.
Lalim niya. Sinuong mo? <laughs> Hugasan lang.
Mababa.
<laughs> Hindi kaya. Tingnan natin kung ano. Hanggang saan yung baha. Ang ganda pala yung baha. Ayan, nasasabak. <laughs> Bumalik. Bumalik. Ah, yung mga ano. Andun yung iba nakaabang. Oh. Itong van, yung van. Ayan. Natin kakayanin ng van. Parang alanganin. Ano. Tingnan mo yung ano, tricycle oh. Parang tumirik na. Kaya tinulak niya na lang. Dito guys, napagtanto ko na malakas nga pala yung Y T X natin. Kaya niya yung mga matataas na baha. Pagkatuhod lang kaya niya. Tapos kinaya din na Uncle, oh, naka N MAX siya. Ayan oh. Lalaban to sa baha sa Maynila eh.
Ha?
Lalaban to sa baha.
Oh, dandan na. May ano dyan, oh, Lon?
Ha?
N MAX sa likod.
Ha?
<laughs> N MAX.
Diyan mo, diyan mo.
Ano, N MAX. Bumubulwak ngayon ang tubig sa sawat. Bilad pa rin ito, di ba, Pasta?
Oo.
Ang tubig sa may bilad. Ah, grabe.
Lang mula tibig.
Oh.
Mga pa yun ang tirikan oh. Ito kaya na ito ba? Mga bahay. Diba? Woo!
Sabay ka eh.
N MAX to kinaya?
Ha?
Kinaya na N MAX.
Sawat ngayon, guys. Ito yung umapaw din.